Mabigat lang po kasi magkasama po kami, ang turingan po namin ay pamilya. Kaya mabigat po para sa amin dalawa yun.
Do you still feel betrayed?
Oo naman po, lahat naman po kami, yun po ang pakiramdam na kami po ay biglang natalikuran.
Ang last time nandito si former mayor is
Yan, because of the expectations on a premise, whatever we have done together as a team, as a group, they will continue. Siyempre, siguro na frustrate ang taong bayan, o anong tawag yan? Na
Walang magbabalik ayon kay incumbent Mayor Honey Lacuna. Ang tinutukoy niya rito si Yorme. Manila Mayor's Lacuna supporters shout, walang magbabalik. Nag-file na po siya ng COC. Si incumbent Manila City Mayor Maria Sheila Honey Honrado Lacuna Pangan at ang kanyang running mate na si Vice Mayor John Marvin Yul Servo ay formal na naghain ng kanilang Certificates of Candidacy para sa muling halalan sa Comelec Satellite Office sa SM Manila noong October 3. Nang tanungin kung sino ang kanyang tinutukoy bilang isang taksil, sinabi ni Lacuna na pinahayag na lamang niya ang kanyang damdamin sa mga Manileño. Wala naman po, yan po ay sigaw ng mga sumusuporta sa atin. Ini-echo lang po sa atin, sabi ni Lacuna. Si dating Mayor Isko Moreno Domagoso na natalo noong 2022 presidential elections ay iniulat na naghahangad na mabawi ang pinakamataas na pwesto sa Maynila kahit na nangangahulugan na ito natatakbo siya laban kay Lacuna. Sinabi rin ni Lacuna na ipagpapatuloy nila ang mga programa at serbisyong pinasimulan sa kanilang unang termino bilang mga pangungunang pinuno sa politika ng lungsod ng Maynila. Ika niya, marami pa ho kaming ginagawa ni Vice Mayor Yul Servo, so dapat naman po talaga ipagpatuloy namin yung aming ginagawa, sabi ni Lacuna. Siyempre po, lahat ng mga serbisyo, programa at proyektong diretso talaga, yung nadarama po ng hindi ng iilan, kundi lahat ng mga Manileño, sabi niya. Binigyan diin niya ang mga kahalagahan ng pagkakaroon ng kaalyado sa serbisyo mula sa parehong partido upang matiyak ang pagkakahanay sa bisyon at misyon. Sinabi ni Lacuna na sa kanyang huling pakikipag-usap kay Yorme noong Agosto, pinaalam sa kanya ang balak nitong muling maghanap ng posisyon sa pag-aalkalde. Sabi niya, wala naman po akong reaksyon. Siyempre po, iniisip ko muna anong mga kadahilanan kung bakit po siya babalik. Dahil bago siya umalis sa Maynila ay napaklaro po sa amin na hindi na po siya tatakbo pang muli, Lacuna said. I wish him well. Good luck po sa kanya kung itutuloy niya po ang pagtakbo niya bilang alkalde, sabi niya. Sa kabila nito, sinabi ni Lacuna na kumpiyansa siyang mananalo sa halalan. Iwasan daw niyang makisali sa mid-slinging at sa halip ay magsasabi lang siya ng totoo. Peace be with you, sabi ni Lacuna kay Mayor Isko Moreno. Ang sabi naman ni Yorme kay Lacuna ay peace be with you.
Ika niya, hayaan ko na lang ang mga taong bayan sa Maynila ang sumagot, he told the media. Sabi ni Yorme. Sinabi ni Yorme na in good terms naman siya kay Lacuna. Pinresenta lang namin kung ano yung mga nagawa natin at pwede pang gawin, sabi niya. Sa sinabi ng 2022 presidential aspirant na naniniwala siya na ang publiko ay pagod na sa pakikipaglaban ng tanungin tungkol sa Aksyon Demokratiko Party Mates vlogger na si Mocha Uson at dating Senator Sonny Trillanes. Noong 2017, nagsampa si Trillanes ng mga kasong kriminal laban kay Uson. Pagod na ang mga tao sa mga away-away. Nakita nyo naman, even Senator Trillanes, pinagsama-sama namin yung magkakagalit. Ayaw nyo ba yon? Magkakaroon ng kapanatagan ang taong bayan at saka makapamili lang talaga, sabi ni Isko. I'm really happy na kami ang napuntahan ng mga taong gusto ng kapanatagan, sabi niya.